Magandang hapon po. Hindi pa man natutuldukan ang laban ni Mary Jane Veloso na nasa death row sa Indonesia. Isa na namang Pilipina sa ibang bansa ang nahaharap sa parusang bitay.
Ang mga kaanak sa General Santos City ng Pinay OFW sa Dubai na si Jennifer Dalquez nananawagan ng tulong sa mga kinaukulan.
Papatayin na lang po sa ang anak ko. Walang kasalanan yan. Please, tulungan niyo po ako sa lahat ng may kapangyarihan po. Sising-sisi talaga siya. Hindi niya matanggap. Siya pa kaya makatanggap.
Hindi na napigilang maluha ni Aling Rahima Dalquez nang ikwento kung paano nasadlak sa death row sa United Arab Emirates ang kanyang anak na si Jennifer. Dahil daw sa hirap ng buhay, nagpunta noong December 2011 sa Dubai ang anak para mamasukang domestic helper. Pero noong December 2014, kinasuhan siya ng pagpatay umano sa kanyang amo. At itong Miyerkules, hinatulan si Jennifer ng sentensyang kamatayan.
Ayon sa Department of Foreign Affairs na tagapagsalita, iniabot na ng Embahada ng Pilipinas sa UAE ang lahat ng tulong para kay Dalquez. Kabilang na raw dito ang pagbibigay ng abogado. Iaapela rin ng DFA ang kanyang sentensya.